Ayan. Nire-reaper na po ang aking palay. Dito sa likod ng bahay.
Talaga mahirap.
Ah, sa ngayon, ah, ma- ah, magkano na ang kalakaran ng presyohan ng palay?
Eh, sabi nila eh, seventeen thirty gano'n.
Oh, seventeen thirty.
Uh,
Itong palay namin, ah, tinawaran ng seventeen fifty.
okay.
So, ibig niyong sabihin may mas bababa pa doon?
Oo, may bababa daw. Eh, yung sabi nila, seventeen thirty, seventeen fifty gano'n. Depende sa palay, presyo yung palay.
Depende sa palay. Ah. At depende rin sa pagkahinog, ano?
Kapag kahinog. Eh, mga iba eh, masilan din yung mga buyer eh.
Oh.
Kung may...
Kayo ba pag nagre-reaper, halimbawa itong sa amin, ilan ang area nito, Bagers?
Mga
Ay, hindi ko lang alam bagay kung magkano
Ito. Halimbawa ba sa isang ektarya, pag nag-reaper kayo, ilan ba ang upa sa inyo?
uh,
Ilan po ang upa sa reaper?
sa kasampo.
Sampo.
Siyam, ganon, depende.
Sam, ay, kan, pag, pag kan eh, ka, bali fourteen sa amin, pati karyada eh.
Ah, pakasama na pati karyada, katorsing kaban.
Ah, pati, pati kasama na karyada. Oo. Tapos,
Ah.
fourteen, fourteen pesos.
kung ilan yung naani ng, kwan, nung, kunyari, yung sa hektarya, naka isang daan. Lagong kami lahat doon, pati driver na magkakasama.
Mm.